Kilala mo na ba kung sino yung nagbalik?
Sino?
Si OG Sam.
Sino si OG Sam?
Di mo pa rin kilala si OG Sam?
Hindi.
Bago na naman to. Humawak ako sa patalim kahit alam ko na madilim. Kailangan mo magdusa para lang parusa na kaya mong hawakan kahit saan ka mapunta. Itigil na muna ang gera, nandito na sila, veterano, OG, hari ng Tondo. Simulan na natin yung gagawin. Alam mo na yan.
Action.
Kung may sasabihin ako sa'yo, pare, kailangan mo magdusa eh. Huwag mo na isisi sa maitim na pusa. Kung hindi, makakatanggap ka pa ng parusa eh. Teka, baliw na po ako. <laughs> Ngayon, kilala niyo na ba si OG Sam? <laughs>